Sa karagdagan pa nating mga balita, pag-uulat mula naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang CMN Batangas.
CMN Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Pasok ang 26 na bayan at limang lungsod sa lalawigan ng Batangas sa mga nakapasa sa pamantayan ng 2024 Good Financial Housekeeping. Ayon sa inilabas na resulta ng DILG, ang mga nakapasa sa Good Financial Housekeeping Standards ay ang lungsod ng Batangas, Calaca, Lipa, Santo Tomas, Tanauan at ang bayan ng Agoncillo, Alitagtag, Balayan, Balete, Bauan, Calatagan, Cuenca, Ibaan, Laurel, Lemery, Lian, Mabini, Malvar, Mataas na Kahoy, Nasugbu, Padre Garcia, Rosario, San Jose, San Luis, San Nicolas, San Pascual, Santa Teresita, Taal, Talisay, Taysan at Tuy. Bukod tangi ang bayan ng Tingloy, San Juan at Lobo sa mga hindi nakapasok. Ang Good Financial Housekeeping ay nagpapatunay na mayroon ang lokal na pamahalaan na maayos at magandang performance pagdating sa financial transparency. Mula sa DWAL-FM 95.9, ito si Renz Belda ng CMN Batangas, nag-uulat live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng DWAL-FM, ang CMN Batangas. Samantala,